Matapos malasap ng Gilas Pilipinas ang kanilang ikalawang sunod na talo sa FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three, may pagkakataon pa kaya makausad ang pambansang koponan? Alamin natin yan dito sa ulat ni Daryl Oclares.
Dahil sa pagkatalo kontra sa Dominican Republic nitong Biyernes at sa Angola naman kagabi, kasalukuyang nasa ibaba ng Group A standings ang Gilas Pilipinas na may kartadang zero two. Sa kabila nito, hindi pa natatapos ang FIBA World Cup campaign ng pambansang koponan at may pagkakataon pa na umabante pero hindi ito magiging madali. Dapat maipanalo ng Gilas ang kanilang laban kontra sa Italy at umasa na matalo ang Angola bukas para magkaroon ng triple tie sa pagitan ng tatlong bansa na babasagin sa pamamagitan ng point differential. Pero dihado pa rin ang Gilas pagdating sa aspetong ito kaya kinakailangan din ng Pilipinas na makalamang ng labintatlong puntos o higit pa kontra Italy para maselyuhan ang ikalawang pwesto sa Group A. Samantala, iba-iba naman ang opinyon ng ilang mga Pinoy sa tsansa ng bansa na makapasok sa second round.
Malaki yung chance, sir, siguro na may panalo pa nila. Siguro ano lang, ah, dagdagan lang yung ano, yung mga naibangko, yung mga binabad sa bangko, kailangan siguro bigyan ng plea. So ganon, oh, sir. Kasi alam naman natin si Rhenz Abando, di ba? Star player ng ibang ah, bansa yan.
Ah, siguro ano pa, mga seventy percent pa, kaya pa yan. Siyempre, bilog ang bola, hindi naman porkit malakas, talo na agad yung Pilipinas. Lalaban yan.
Dapat bigyan din po ng playing time yung mga ibang player para kung sakaling sumubok yung mga malalakas, yung mga dating binabangko, bigyan din ng playing time. Para ano, masubukan kasi malalakas yun eh. Si Rhenz Abando, yung mga yun po, C J Perez po.
Uh, sipag lang. At tiwala lang sa ano, sarili nila, wag na sa coach. <laughs> Wala eh. Yung talaga, kulang lang sa ano, ikot ng player. Coach lang talaga, palitan doon. Team cone yan. Pwede. Baka may pag-asa pa.
Meron pa yan, basta Gawin lang nila yung ano, play nila.
Meron.
Opo, galingan po lang nila play nila po.
Nila yung best nila. Best lang.
Gawin po, gawin po, gawin po nila ang best nila.
Manalo matalo yan. Wala yan. Basta manalo lang.
Pagdadasal po namin sila.
Ika nga ng mga Pinoy basketball fans, bilog ang bola. Kaya patuloy ang laban ng ating Gilas Pilipinas para makuha ang kanilang pinakaunang panalo sa pinakamalaking basketball stage ngayong taon. Daryl Oclares, P T V Sports.